So, hi guys! Mao ni among tra- uh, ito yung trabaho namin dito sa mushroom picker. Pipick lang kami, tapos ititimbang. Yan lang. Mabilis lang talaga yung trabaho namin dito. Pabilisan lang talaga para malaki ang sahod nyo. So, ito lang oh. Magpipick lang kami ng mushroom, guys. So, doon tayo sa <laughs> sorry. Diyan tayo. Ito lang. Ito lang gagawin ko. Pick lang ng mushroom. Ito, dito namin lalagay ngayon kasi nasa brown ako. Ako lang mag-isa dito na Pinoy. So, ito yung gagawin namin mga partner. Pick lang tayo. Tapos putulin. Yun lang. So, since six months na ako dito, di ko nakala guys na aabot ako ng six months. So, ang nakaganda dito sa Pulok guys, may monthly bonus sila. Regarding, uh, nakadepende yan sa sahod nyo. Tapos, may six months bonus din sila. Diba? San ka pa? Join na. P M is the key. So, ito lang. Harvest lang. Ayan. Sorry. Nako. <laughs> Yan lang. Mag-harvest lang tayo. Ayan ako i-focus ko para maano siya. Putulin natin yung dulo guys kasi yung order is walang ugat. Yan lang. Harvest lang. Parang lang naglalaro. Chill-chill lang. Hindi pressure. Hindi naman pressure dito sa mushroom guys so far. Kulang lang talaga sa tao ngayon kaya naghahanap yung company namin na mga workers. So kung interesado kayo guys, just P M me. So, ito yun. Ang haba ng area ko. Bongbong hilera akin yan. At saka yun sa ibaba. Natalo yung buhok ko. Bye! See you guys!